Nilinaw ni Senator Bato de la Rosa na hindi siya nabayaran ng mga Marcoses sa nagdaang Senate hearing sa kanyang Committee on Drugs. Sinabi niya na hindi raw siya bias sa mga P D E A agents sa pagtatanggol sa kanila. May grabe lang itong news na ito. Bakit kaya hindi pinick up ng uh, mainstream media katulad ng G M A seven, A B S C B N, T V five at lalo na ang Rappler sa sinasabi di umano'y uh, pagsinghot ng uh, pulburon ni uh, P B B M at kasama ang aktres na si Maricel Soriano ng two thousand twelve na nag-leak sa, sa social media sa pamamagitan ni uh, political vlogger Maharlika na nakita raw sa limang litrato na yun nga, sumisinghot ng uh, pulburon si uh, P B B M kasama si Maricel Soriano. Sinabi naman ni Bato de la Rosa na bigyan daw ng benefit of the doubt si P B B M dahil ang kanyang uh, Senate hearing ay isa lamang ito in aid of legislation at hindi in aid of persecution. Tama nga naman. Ang tanong ng netizen, bakit nga ba sa tinagal-tagal na ng panahon ng two thousand twelve pa ito labas, bakit ngayon, ngayon lang two thousand twenty-four na nakaupo na si P B B M, Pangulo ng Pilipinas, sakala lalabas ang issue na ito? Pero sinabi ni uh, resign na uh, P D E A agent uh, Jonathan Morales na siya nga talaga nag-imbestiga sa nangyari noong two thousand twelve at meron lang daw I R H A P S sa panahon ni uh, Pangulong uh, Noynoy Aquino the third, kaya daw nila hindi hinuli si P B B M. Grabe talaga itong nangyayari at sa ating politika, no? Hindi na lang pagtuunan sana ng pansin yung mga naghihikahos na mahirap na katulad ni Juan Pasang Cruz sa walang humpay nagpataas ng serbisyo ng publiko, pagtaas ng presyo ng pagkain, krudo, gasolina, at uh, pagtaas ngayon ng uh, elektrisidad sa mainit na panahon at kawalan ng tubig sa iba't ibang uh, bahagi ng Metro Manila at sa labas ng Metro Manila. Ito pa rin na uh, nakatuon tayo sa usaping ito na pinag-uusapan nga ng uh, mga political vloggers, political analysts sa social media na hindi naman binabalita sa mainstream uh, media. Pero tama nga si uh, Senator Bato na bigyan natin ng uh, magandang uh, hearing ito para makita natin kung uh, totoo nga ang sinasabi na ni uh, political vlogger Maharlika na nanggaling mismo sa loob ng P D E A ang uh, leak ng uh, mga sinasabing uh, file na ito kasama ang mga litrato noong two thousand twelve. Eh sana naman eh uh, matapos na ito. Uh, kaya lang meron pang uh, susunod na Senate hearing. Ano kaya ang ilalabas pa nung uh, confidential uh, informer at ni uh, resigned agent uh, Jonathan Morales at para patotohanan sinasabi nilang di umano'y uh, paghihit-hit ng pulburon ni uh, P B B M.
Eh, sana naman eh uh, magtuon din sana ng uh, pansin, lalo na si uh, First Lady Liza Arena, Araneta, pakisabi kay P B B M na gumawa sila ng mga proyektong para sa mga mahihirap na papaano pababain ang presyo ng bilihin dahil hindi na alam ni Juan Pasangkos kung papaano ay ilalapag sa kanilang lamesa ang tatlong beses na pagkain sa isang araw sa nangyayaring itong walang humpay na palitan ng akusasyon ng uh, kampo ng uh, Marcoses versus uh, Duterte na sinasabing uh, maglalaban sa midterm election sa two thousand twenty-five para sa kanilang senatorial election uh, at ang uh, senatorial lineup nila. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimira, magmamatsyag kung saan ahantong itong sinasabi di umano na paghihitit daw ni uh, P B B M kasama ang atleta na si Maricel Soriano noong two thousand twelve sa Rockwell, Makati. Sana naman matapos na ito at uh, mag-move forward na tayo sa mga bagay na dapat ituon sa mga pangangailangan ng uh, mahirap, particularly si Juan Pasan Cruz.